Oh, ayan.
Anong akala mo sa amin? Magbubuti!
Pare, pare, sandali. Tindahan lang to. Hindi to grocery. Ano pa kikitain ko? At saka teka muna. Si Boy Aswang ang kausap ko rito ah. Sino ba kayo? Hindi ko kayo kilala.
Pilosopo to ah.
Eh, pambihira naman kayo eh. Nangangatwiran lang ang tao ah.
Uli-uli, huwag mong pagmamalaki sa amin si Boy Aswang ha. Sino ba yun?
Pagbilan nga ho ng sigarilyo.
Sarado na tindahan. Wala nang binibenta dito.
Baka naman ho pwedeng bumili kahit isang kaha lang.
Hindi mo ba nakita? Sarado na tindahan!
Pare, isang kahang sigarilyo lang naman pagbigyan na natin. Hindi naman sarado tong tindahan ah.
Basta't sarado na itong tindahan na to. Mula ngayon.
May reklamo? Hoy! Pag kinakausap kita, huwag mo akong tatalikuran, ha? Ha? Sige, ituloy mo!
Ayos ka ba?
Ayos lang. Tara.
Sumusobra na yata talaga yung katapangan mo, Magno, eh.
Pinagtanggol lang naman niya ako, Lolo Hugo.
Tama ang sinabi niya. Hindi dapat sisihin ang may katwiran.
Nag-aalala lang naman ako tungkol sa mga kabataan katulad nito eh. Hindi na tumatanda, namamatay na ng bata. Ngayon, may baril ka na. Bukas makalawa, makakamatay ka na. Noong binigyan ka ng apelidong Rehas, pag nakulong ka uli, tatak mo na ang Rehas, hindi na apelyido.
Tama rin ang sinabi ng matanda. Kaya dapat mag-ingat. Hindi kailangan daanin sa tapang ang usapan.
Hoy, tumigil ka riyan, ha? Hindi ka kasama sa usapang ito.
Tumigil ka na. Baka
Ba't ka nagkaganyan, Gilier? Ba't hindi mo man lang pinahalagahan ang mga tinuro ko sa'yo nung bata pa tayo?
Hindi mo lang alam, Cynthia. Matagal kong sinunod ang mga payo mo. Alam mo ba, nandito yon? Nandito yon, ha? Pero may nangyari ba sa akin? Wala. At alam mo ba, sa sandaling panahon lang, ang dami ko natulungan tao.
Alam mo ba kung bakit maraming tao natulungan ko, Cynthia? Dahil sa pinasukan kong to.
Pero ang tulong na binibigay mo sa kanila ay tulad lamang sa isang masarap na pagkain na pagkatapos mong isubo at lunukin, eh nilalabas mo rin. Gilier, hindi tulad ito ng mga mabubuting salita, mabubuting mensahe na naiiwan sa isip ng mga tao.
Hindi ako pare. Tao ko. At kung kailangan kong gumawa ng kasalanan para makatulong sa tao, gagawin ko. Kahit 10 beses pa.
Yon ang pinili mong daan. Pinili mong makatulong sa mga tao sa pamamagitan ng paggawa ng kasalanan, kaysa tumulong sa mga tao sa pamamagitan ng paggawa ng kabutihan.
Cynthia, nagkamali man ako sa pagsunod sa mga aral mo. Sinisiguro ko naman sa iyong hindi ako nagkamali sa pagtulong sa mga tao. Pero itong tandaan mo, kahit na ano pang mangyari, mahal na mahal kita.
Hindi ako mapalagay na hindi ako makapunta sa banyo. Nasaan si Guillermo? Bakit niyo siya pinabayaan makawala? Kilala ko. Ano gagawin natin? Upo na lang tayo rito, hintayin natin kung kailan siya sasalakay. Dapat kumilos tayo. Dapat palabasin natin sa pinagtataguan niya.
Francis, ikaw isip paraan kung paano siya lalabas. Ikaw mas kilala sa Gilier.
Tuloy.
Sumasang-ayon siya sa desisyon nating dalawa.
Ano ba?
May pinakikiusap siya eh. Na sana man lang daw, mabasbasan tayo ng simbahan bago tayo umalis.
At ng Diyos Espiritu Santo. Amen. Binabati ko.
Thank you. Huh?
Salamat, Father.
Walang anumang, Gabriel.
Salamat.
Humayo kayo mapayapa.
Thank you. Salamat.
Ako'y natutuwa, Gabriel, sa desisyon mo na manatili muna ron kina Nene sa probinsya para malayo ko sa gulo. At makaasa kayo na lagi kong ipagdarasal ang iyong kaligtasan. Naway magkaroon kayo roon ng magandang kinabukasan.
Maraming, maraming salamat po ulit, Padre Anton. Tutuloy na po kami.